Ito, ang panayam natin kay Capital A, Adoneng.
Adunay
Adoneng.
ay na capital A.
Yan. Anong pinagkakabalan nyo ngayon, mister?
Bugaw ako eh. Bugaw. Katunayan, itong mga ano ko. Ito. Kahit iba tong babaeng to. So, kontakin niyo lang ako sa number na to. Ano ba? Ito pa. Itong mga ano ko.
Pakita mo dito sa camera.
Yan ang mga binubugaw ko.
Aba, aba.
Ay, tayo.
Sexy. Ayos yan.
Bisay. Ano pa? Ito pa, oh. Ito pa ang mga binubugaw ko. Ayos ba? Bidbid pa lang, pwede mo nang iulam.
Ayan. Ayos.
Ayos.
Kumain na po ba kayo?
Katunayan yun, hindi pa ako nakain eh. Kaya ganito ako.
Anong balak niyong kainin ngayong gabi?
Baga akong kain.
Umaga na pala.
Gusto ko yung malabsak na ano, poke ng manok. <laughs>
Mukhang masarap yun ah.
Yun.
Kumakain ba kayo ng maning hilaw?
Oo. Ito. Katunayan, may mani dito akong hawak. Sa mani. Mani yan.
Ang sarap niyan.
Ang lusog ba ng mani?
Ang lusog.
Ang lusog ng mani nito.
Nasaan na yung dalagang kasama nyo kanina bago ko kayo yayain sa interview?
Ayaw, wala. Wala yun. Bulok naman. <laughs>
<laughs>
Ito pa yung isang mani, oh.
Aba, sarap.
Mani yan, mani. Lasa.
Ano yung ano nyo? Yung pangalan ng agent nyo, mga bugaw.
Ano kami? Ano ba kami?
Katusok.
Hindi, ano kami? Ano kami?
Ano kami?
Oh, ano kami? Ay, tanong mo, ano kami?
Ay.
<laughs>
Nasaan na yung kasama niyong babae? Dalaga.
Ito siya, ito siya. Ito siya.
Nagpa-picture. Aba, mahusay.
Ayos ba?
Ayos, ayos yan. Sarap niyan.
Mount Manabu. Mount Manabu. Dito matatagpuan ang pinaka-summit.
Summit.
Ito summit. Pinaka ano niya. Camp. Camp.
Eh, yung mga bodyguard niyo, nasaan?
Mga bodyguard ko. Katunayan yan. Ito sila.
Ayan. Ayun sila. Yung isa kong bodyguard to, ito eh. Pero nag-uumpisa na siya magsalsal ngayon.
Ayos yan ah.
Oh, ayos ba? Ayos.
Ayan po, ang mga bodyguard. Pakilala mo naman sila.
Si Totoy Bato.
Totoy ba to?
Totoy Bato. Si Neneng Kupal. Neneng Kupal.
Ayan.
Si Big Head. Si ano, si Carding.
Carding. Ayan yun eh. Ayan yung papasok sa akin dito eh.
Si sino ba to?
Si Bingbong Crisologo.
Si Bingbong. Si Bingbong.
Ayan. Nasaan na mga fans nyo?
Mga fans ko. Saan ba mga fans ko? Eto sila. Eto sila. Ayan ang mga fans ko. Ha? Ayan ang mga fans ko.
Aba, ang dami.
Ang dami. Sikat na sikat ako eh.
Okay.
Isa akong karakter sa Disney.
Sino ba leader ng mga bodyguard niyo, boss?
Hindi yan ang bodyguard ko. Sino ba? Eto. Eto. Ayan, ito. Ayan.
Masyadong madilim sa kwarto, hindi natin kita. Ayan, ayan leader.
Laway. Pag nalaway na nalabas dyan.
Mga, ayan po, kitang-kita nyo.
Kita-kita pa rin na ako.
Panis na laway.
<laughs>
Balik tayo dito, balik. Anong pinagkakabalahan nyo kay mukhang hindi pa natutulog?
Naka ano ako eh. Naka, ano ito? Naka-siyabu. Siyabu. Naka-siyabu.
Siyabu.
Siyabu.
Anong <laughs> Siyabu ra?
Siyabu rat. <laughs>
Yun. Ayun pala yun.
Huling tanong na, huling tanong.
Huling tanong na.
Nahihirapan na ako eh. Masyado ng dabas yan.
Nasaan, ano-ano yung mga conclusion niyo dun sa ostrich?
Ano yun eh? Yung ostrich.
Mabakta ka na sa
<laughs> Ano yun? Dati nagtatrabaho sa ano yun? Sa peryahan. Ano yung binabato ng kutsilyo?
Ah.
Kaya naging ostrich yun.
Ah.
Ah, hindi. Nung bata yun ni ano, dinala yun ng nanay niya sa zoo.
Ah.
Eh, nakyutan yata yung ostrich doon. Natuka ng isa.
<laughs>
Ano yun? <laughs> Ano? Nung mahal na araw, para maiba daw ang pagkaparo niya sa krus. Wala niya pinako yung sa kanto. <laughs> Oh, pwede na yan.
Sige, maraming salamat.
Maraming salamat.
Kamayan ko muna kayo. Yan, you're the man.